Magandang buhay sa inyong lahat. Ako si Mesyl Rivarez, ang tagapag-ulat ngayong araw na ito. Ang aking tatalakayin ay patungkol sa layunin sa pagtuturo ng Filipino. Ano nga ba ang layunin sa pagtuturo ng Filipino? Ang layunin sa pagtuturo ng Filipino ay dito natututunan ng mag-aaral na paunlarin ang kanilang kasanayan sa pagsasalita, panonood, pakikinig, pagbasa at pagsulat sa wikang Filipino.
May mga layunin sa pagtuturo ng Filipino sa bawat baitang. Sa unang baitang, ang pagtuturo ng Filipino ay may sinusunod na direksyon o tunguhin. Ang tunguhin sa pagtuturo ng Filipino sa unang baitang ay makikita sa pamantayang pangnilalaman o content standard. Ito yung mga dapat malaman, matutunan at maunawaan sa paksa ng mag-aaral. Mayroon tayong siyam na layunin sa pagtuturo sa unang baitang. Pang-una ay naipamamalas ang kakayahan sa mapanuring pakikinig, pag-unawa sa napakinggan. Pangalawa, naipamamalas ang kakayahan at tatas sa pagsasalita at pagpapahayag ng sariling ideya, kaisipan, karanasan at damdamin. Pangatlo, nauunawaan ang ugnayan ng simbolo at ng mga tunog. Pang-apat, naisasagawa ang mapanuring pagbasa upang mapalawak ang talasalitaan. Panglima, naipamamalas ang iba't ibang kasanayan upang makilala at mabasa ang mga pamilyar at di pamilyar na salita. Anim ay naipamamalas ang kamalayan sa mga bahagi ng akda sa ugnayan ng simbolo at ng wika. Pangpito, nagkakaroon ng pagpapaunlad sa kasanayan ng wasto at maayos na pagsulat. Pangwalo ay nauunawaan na may iba't ibang dahilan ng pagsulat at ang pangsyam ay naipamamalas ang iba't ibang kasanayan upang maunawaan ang iba't ibang teksto. Layunin sa pagtuturo ng Filipino sa ikalawa at ikatlong baitang. Dito sa ikalawa at ikatlong baitang ay mayroon tayong sampung layunin sa pagtuturo ng Filipino. Una ay ang naipamamalas ang kakayahan sa mapanuring pakikinig at pag-unawa sa napakinggan. Pangalawa, naipamamalas ang kakayahan at tatas sa pagsasalita at pagpapahayag ng sariling ideya, kaisipan, uh, karanasan at damdamin. Pangatlo, nauunawaan ang ugnayan ng simbolo at ng mga tunog. Pang-apat, naipamamalas ang kamalayan sa mga bahagi ng aklat kung paanong, kung paano ang ugnayan ng simbolo at ng wika. Panglima, naipamamalas ang iba't ibang kasanayan upang makilala at mabasa ang mga pamilyar at di pamilyar na salita.
Ika-anim, naisasagawa ang mapanuring pagbasa upang mapalawak ang talasalitaan. Ikapito, nagkakaroon ng pagpapaunlad na kasanayan sa wasto at maayos na pagsulat. Ikawalo ay ang nauunawaan na may iba't ibang dahilan ang pagsulat. Ikasyam, naipamamalas ang iba't ibang kasanayan upang maunawaan ang iba't ibang teksto. At ikasampo, naipamamalas ang pagpapahalaga at kasanayan sa paggamit ng wika sa komunikasyon at pagbasa ng iba't ibang uri ng panitikan. Naman tayo sa layunin sa pagtuturo sa ikaapat hanggang ika-anim na baitang. Dito sa ikaapat hanggang ika-anim na baitang ay mayroon tayong pitong layunin sa pagtuturo ng Filipino. Ang una ay naipamamalas ang kakayahan sa mapanuring pakikinig at pag-unawa sa napakinggan. Pangalawa, naipamamalas ang kakayahan at tatas sa pagsasalita at pagpapahayag ng sariling ideya, kaisipan, karanasan at damdamin. Naisasagawa ang mapanuring pagbasa sa iba't ibang uri ng teksto na at nagpapalawak ang talasalitaan. Ikaapat, naipapamalas ang iba't ibang kasanayan sa pag-unawa ng iba't ibang teksto. Ikalima, nagpapaunlad ang kasanayan sa pagsulat ng iba't ibang uri ng sulatin. Anim, naipamamalas ang kakayahan sa mapanuring panonood ng iba't ibang uri ng media tulad ng patalastas at maikling pelikula. At ikapito, naipamamalas ang pagpapahalaga at kasanayan sa paggamit ng wika sa komunikasyon at pagbasa ng iba't ibang uri ng panitikan. Sa kabuuan, ang layunin sa pagtuturo ng Filipino sa elementarya ay upang paunlarin ang kasanayan sa wika, palakasin ang kultural na kamalayan, at ihanda ang mga mag-aaral para sa mas mataas na antas ng edukasyon at pag-unlad. Nagtatapos ang ating talakayan. Sana ay may natutunan kayo ngayong araw. Muli, ako si Mesyl Rivarez, ang inyong tagapag-ulat. Maraming salamat po.